Dito na naman tayo ngayon sa ano mga idol, sa hubasan. At mag uh, tinula na naman tayo, adventure na naman tayo dito. Dito tayo kakain mga idol, dito sa mangrove. Yan. Napakaganda ng area oh. Napakalinaw. Ayan. Shoutout po dyan sa mga nasa mga malalayo na hindi makakapunta sa ano. Uh, ito po. Paki-like and share na lang ng ating mga videos, no. Ayan, adventure tayo mga idol. Magtinula tayo dito sa ano. Dito sa yan. Oh, mayroon tayong tangigi. Ah, ano tong isdang ito? Yung dorado. Isdang dorado to. Sarap to. Tapos yung ating mga alimasag, oh, balik katambok, oh. Yan, buhay-buhay pa yan sila. Yan oh, buro-buro pa. Buhay. At yung mga kikilawin natin ay ito. Mga ganito. Yan. Napaka, oh, sariwa. Yan. Sampul tayo ng isa mga idol. Walang suka-suka to. Ayan oh. Mm. Labas tayo. Thank you for watching.